Umabot na po sa anim ang bilang ng show cause order na inilabas ng COMELEC laban sa mga kandidato dahil sa posibleng paglabag sa resolusyon kontra diskriminasyon. Ang pinakabagong pinagpapaliwanag, isang kandidato sa pagkagobernador na may pahayag tungkol sa kalusugan ng katunggali ng kanyang kaalyado. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Sa isang talumpati noong April three, tinukoy ni Nueva Ecija gubernatorial candidate si Virgilio Bote ang kalagayan ng kalusugan ng isang kandidato sa pagkaalkalde.
Ngayon naman po, walang katalo-talo yung kalabang mayor ng aking mayor dahil nasa hospital na po yung kalaban namin. Hindi ko po pinabaril. <laughs> May sakit po na, ano yun? Type, ano na sakit?
Sa kidney.
Bypass, Kidney, stage five, cancer.
Bypass. Hindi, hindi, hindi po cancer. Stage five.
Cancer na rin!
Dahil sa pahayag na ito, nag-issue ng show cause order ang COMELEC para pagpaliwanagin si Bote kung bakit di siya dapat madiskwalipika dahil sa posibleng paglabag sa resolusyon laban sa diskriminasyon.
Eh, cancer na nga yung tao, kung yan may totoo na may cancer, kinakailangan pa ba natin na uh, i-degrade yung tao sa pamamagitan ng entablado sa isang kampanyahan? That's a no-no in, in campaigning. Basic po yun eh, hindi po yun, that's common sense. Very clear po yun sa atin. Discrimination against persons with disabilities.
Sabi ng COMELEC, sensitibong impormasyon ang kalusugan ng isang tao na pinoprotektahan ng data privacy law at kung magagamit pa sa malisyoso o mapang-aping paraan, paglabag daw ito sa COMELEC Resolution eleven one one six on Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines. Giit ng COMELEC, pinapayagan naman ang negative campaigning pero may limitasyon ito.
Pero yung negative campaigning na may paglabag sa libel, may paglabag sa cyber libel, yan yung mga limitations eh. Yan po ay direct violation ng mga existing criminal uh, laws or election laws.
Sinisikap naming makuha ang pahayag ni Bote kaugnay nito. Sunod-sunod ang pag-issue ng COMELEC ng show cause order laban sa mga kandidatong may mga posibleng paglabag.
Ang mga solo parent na babae na nireregla pa, pwedeng sumiping ho sa akin.
Ang mga lalaki, maayo kayo. Kamo bang mga babae, maayo pa po ba? O mas maayo pa mo sa mga lalaki?
Ang aking kalabay isang Vilma Santos laang na laos na.
Di man pwede nga maot. Kay kung luya na ang mga lalaki, at tubangon sa pangit nga nurse, naunsa naman.
Musamot atong sakita na.
Sabi ng COMELEC, pag-aaralan nila ang sagot ng mga kandidato at depende sa kanilang evaluation kung sasampan sila ng disqualification o election offense. Ikinatutuwa naman daw ni Pangulong Bongbong Marcos ang mabilis na aksyon ng COMELEC sa mga ganitong issue.
Ayon po sa Pangulo, hindi po katanggap-tanggap ang mga kandidatong ganito ang nagiging naratibo sa kanilang pangangampanya.
Batay sa COMELEC Resolution eleven one one six, maituturing na election offense ang bullying at diskriminasyon laban sa kababaihan, gayon din sa mga P W D, may H I V at iba pa, pati ang mga gender-based harassment at labeling. Walang complainant at batay sa monitoring sa social media ng COMELEC ang mga inisyu nilang show cause order. Sabi ng isang political science professor, mas mabilis na ang pagpapakalat ng impormasyon dahil sa social media, kaya mabilis na rin maipaalam ang mga nakikitang pagkakamali.
It's uh, very easy to uh, um, call this, to receive information. And it's also very easy to uh, um, get feedback or to uh, distribute information. Reactions over controversial statements being distributed very fast compared to before. And that's something that's already amplifying what has been called as woke culture.
Umaasa naman ang election watchdog na Lente na tumaas ang lebel ng diskurso sa pangangampanya dahil sa aksyon ng COMELEC.
Kapag ganito, na nakikita nilang bawal na sila gumawa ng mga statements na hindi naman nakakatuwa or discriminatory or nakakabastos sa certain sector ng population natin, mag-iiba ang kanilang diskurso at hopefully, mas talaga magfo-focus na lang sila sa kanilang programa.
Para sa G M A Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.